Para po sa mga nagbabalak mamili ng gulay na isasahog mamayang tanghalian sa inyo pong ulam, isa sa mga maaari po ninyong dayuhin ay ang Kadiwa Center sa F T I sa Taguig City. Ano nga bang mga gulay ang binibenta sa Kadiwa Center? Alamin natin sa ulat ni Bernard Ferrer live. Bernard!
Dayan, good news sa mga mamimili. May bahagyang paggalaw sa ilang presyo ng gulay dito sa Kadiwa Center sa F T I Taguig ngayong araw. Ang cauliflower, dating ninety pesos per kilo ay bumaba sa eighty pesos per kilo. Kamatis, ang dating ninety pesos per kilo ay bumaba sa seventy pesos per kilo. Sayote, ang dating forty-five pesos per kilo ay bumaba sa forty pesos per kilo. Patatas, ang dating one hundred pesos per kilo ay bumaba sa seventy hanggang eighty pesos per kilo. Sibuyas, ang dating one twenty per kilo ay bumaba sa one hundred pesos per kilo. Bawang, ang dating one hundred fifty pesos per kilo ay bumaba sa one hundred thirty pesos per kilo. Habang ang pechay Baguio na dating twenty pesos per kilo ay tumaas sa twenty-five pesos per kilo. Nananatili naman ang presyo ng ilang gulay tulad ng dahon ng sayote, forty-five pesos ang isang tali, pepino seventy pesos per kilo, carrots seventy hanggang eighty pesos per kilo, broccoli ninety pesos per kilo, repolyo twenty-five pesos per kilo. Maaari ring bumili ng per bag, lalo na mga may kantin o nagtitinda ng patingi-tingi. Labanos, two hundred fifty pesos per bag, sibuyas, six hundred pesos per bag, at sayote, two hundred fifty pesos ang sampung kilo. Ayon sa ating suki na nagtitinda na si Ate Nida, bumaba ang presyo ng ilang gulay dahil madami ang supply nito.
Siguro talagang bumaba din sa Baguio, 'yon. Pagka mataas po yung kuha namin, mataas din po yung pasa namin sa mga buyer.
Tuwing Martes, Huwebes at Sabado, ibinabagsak dito sa Kadiwa Center ang mga gulay mula Benguet. Dayan, kaninang alas dos ng madaling araw lang dumating ang mga gulay mula Benguet, kaya nakatitiyak na sariwa ang mga ito. Magdamag na bukas ang Kadiwa Center sa F T I Taguig para sa mga misis at mister na masipag mamalengke. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.